Okay guys, may share po ako sa inyo ngayon. Importante ito guys sa katulad nating hog farmers. So lalo-lalo na sa mga magpaplano pa lang at baguhan sa pagpa-fattening. So sa usapan natin ngayon guys sa fattening. So isi-share ko po sa inyo yung experience ko mismo. So sa fattening guys, every year po yan. Every year nagpabago-bago yung price ng live weight. So, i-share ko sa inyo yung panahon na tamang harvest ng fattening na hindi kayo malulugi, hindi mataas yung price. So sa buwan na December tsaka January, dyan ang mataas na presyuhan ng baboy. Experience ko to guys sa mismo. Every year po yan, every, every year. So this December tsaka January, i-timing nyo na yung alaga ninyo ay ma-harvest ng ganyang buwan. So mataas po talaga ang live weight niyan, mataas po ang price niyan. So dito naman sa April tsaka May, umabot pa nga minsan sa June. So dyan po ang pinakamataas na price ng live weight. So sinishare ko po sa inyo guys para magka-idea po kayo, para alam nyo kung kailan kayo mag-fattening at para hindi kayo malulugi at kikita kayo. So totoo to guys, base po ito sa experience ko. Every year po yan, nationwide po yan, nagbabago ang price. So sa fattening, halimbawa, siyempre pag binili mo yung mga biik lang, dapat magbilang ka simula nung nabili mo. So paaabutin mo yan guys ng 4 months. Kasi sa fattening, pag nagfa-fattening ka, 1 month, 2 months, ay hindi pa po gaano ka bilis tumubo ang baboy niyan. So ang pinakamabilis po ang tubo ng baboy is 3 to 4 months. Yan, 3.5 months pwede na i-dispose, pero sayang yung tubo guys na ganyang buwan, eh mabilis yung tubo ng fattening. Experience ko mismo po yan guys. Sinishare ko po sa inyo. 4 months, pwede nyo na i-dispose. Pero i-timing nyo na sinasabi ko ng buwan. Maniwala kayo guys, tandaan nyo to. December, November, medyo ano na yan, pataas na, pa unti-unti na napataas yung price niyan. So pagdating ng December to January, yan, sagad ang price dyan. Taas po talaga ang live weight niyan. Hindi kayo mababarat ng mga ahente kasi sila mismo ang maghahabol sa mga alaga ninyo na bibilhin. So hindi katulad ngayon, yung mga buwan ngayon, kulang na lang hingiin yung alaga natin fattening. Kulang na lang, ang daming barat pag ngatong buwan. <laughs> So, totoo yan <laughs> guys, na-experience ko yan. So, December, January, dapat yan ang buwan na tamang harvest na hindi kayo malulugi. Kahit mahal ang feeds, okay lang yan. Mababawi at mababawi at kikita at kikita kayo. So, April tsaka May, minsan umabot sa June yung taas ng price. Tapos pagkatapos naman yun guys, bababa at bababa yung price na naman yan. Bababa at bababa yan. Paulit-ulit yan. Taon-taon yan. Base sa experience ko, every year po yan. Nagbabago ang live weight. Kasi December, January, so tumataas yung demand ng tao sa karne. Parang marami kasing okasyon dyan eh. So nagkukulang ng supply. So tumataas ngayon ang ganyan naman kalakaran guys eh. Kapag tumataas ang demand ng tao, nagkukulang ng supply, tumataas talaga ang price. So hindi lang naman kahit sa baboy, kahit sa mga gulay, kahit anong mga produkto, ganun ang kalakaran sa Pilipinas. <laughs> Walang stay na price, kumbaga nagbabago po talaga. So yun lang guys, mahalagang tips po yun. Totoo po yun para hindi po kayo malugi, lalo-lalo na sa mga plano mag-fattening. So ganung buwan ng harvest, advice ko po sa inyo para hindi kayo malulugi, hindi masasayang yung pagod niyo. So yun lang guys, maraming salamat. Kung may natutunan po kayo sa video ito guys, pwede nyo po i-share to para po magkaroon ng idea yung kapwa nating backyard hog raising. So malaking tulong po itong sinasabi ko, base po ito sa experience ko. So yun lang guys, maraming salamat. Happy farming everyone and God bless.